Walang gaanong bato kaya doon. Mas mabilis to. Kasi may bato. Ah, alam ko ang pagdalhan ko sa inyo. Lion Rock.
Yan sa Kaulukaw? Sa, na, hindi ko pa dyan na-try.
Oo. Ang ganda.
Hindi, Lion Rock, di ba Stanley yun?
Hindi ah.
Ano yung sa
Ano ah, Hippo Rock yan. Hippopotamus yun. Lion Rock, punta tayo sa susunod.
Okay.
Oo. Ay, ang ganda. Mas, mas ano siya dito, mas maganda. Lakaran. Pauwi na kami. Nagbago kami ng ruta.
Nagawa pang mag-video kahit mahirap. Kaya nga eh.
<laughs> Mahirap daw. Hindi na.
Mahirap pag mabigat tayo.
<laughs> Mahirap.
Hindi ito ma mahi, ma, matag ito. Madali ito kapag oh, magaan ang timbang.
Ibalik ko kaya yung katawan ko dati. Sana maganda ngayon o dati?
Eh, siya ko. Huwag mo naman nang asamin na ibalik mo yung para kang naihahangin ng ano.
Yung, <laughs> yung na-stress, <laughs> yung na-stress ang mukha ko.
Magbago-bago ka naman. Kaya nga, ang ganda na nga ng aura mo ngayon eh. Tapos na naisin mong ibalik. Ang ganda ng combination ng kulay ng bag mo, Sis Dayan.
Oh?
Oo.
Bag to ng anak ko, kinuha ko lang.
Oo. Mas gusto ko tong daanan kaysa yung isa, yung sa babaan.
Ayun, kaysa kanina. Aray ko, aray. Guma
Ganito din katirik doon sa ano, sa sa part ng pataas sa bundok ng Dragon, ay Dragon Back. Sa Lion Rock. Ganito din siya. May gumagapang din.
Gumawa sila ng ibang daanan.
Oo, gumawa sila.
Buti naman para hindi naman mag-overload doon sa daanan sa kabila.
Hmm.
hindi na ako magmi-milk tea.
Maganda to. <laughs>
<laughs> I promise.
Nakaihi ka ba?
Hindi.
Ayan, ang tibay mo.
Umurong wiwi ko, wala, hindi ko naramdaman.
Tibay mo ah.
Oh! Hindi na ako magmi-milk tea.
Hindi ako makatulog sa milk tea.
Less. Less tinapay na din siguro. Matakaw ako sa tinapay.
Oo, almusal tinapay, tsaka
Nakabibigat din yan ng tinapay.
Ano, isang, isang slice lang sa akin sa bread sa umaga.
kape.
And then after that, lunch.
Yung sliced bread.
Oo, yung puti.
Yung ano, kasi ako sa bakery. Di ba sa harap, sa harap ng bahay natin ate may bakery, Island.
Pag, pag dinalawa ko na yun, hindi ko na yung maubos.
Island Bakery. Doon ako nabili.
Hindi ko na maubos pag ano, pinangalawa ko.
Anong nilalagay mo?
Cream cheese lang. Tsaka honey. Yun yung bread ko araw-araw. Cream cheese, honey.
Mm.
Toast ko siya. Ano na yun, hanggang lunch ko na yun.
Dito.
Hindi ako kasi mamerienda eh.
Pag gutom, inuman na lang ng tubig.
Oo, tubig. Ganun. Ay, salamat Lord. Kaya pa mag-hike. Thank you for the strength. Thank you for the energy. Ayan, nakalahati na natin. Hindi nga ano to, hindi gaano matirik. Kumpara doon, mas magandang bumaba dito.
Kasi bago pa, parang bago pa ito.
Mm, yun, gasgas ng gasgas yun eh. Ito, pwede mong takbuhin eh.
Doon, pokpok na to. Pokpok na yun eh.
Oo. Kaya madulas.
<laughs> Madalas.
Hmm? Ngayon naman ako. Oh, naabutan natin sila. Dito din sila bumaba. <laughs>